Di ko akalain na sa mga kamoteng ito at iba pang mga sangkap ay makakagawa na tayo ng super sarap na merienda na pwedeng pagsalu-saluhan ng buong pamilya. Di na rin tayo gagamit dito ng oven para lang makapagluto nitong camote cake. Tingnan nyo naman ang kinalabasan ng ating nagawang camote cake, guys. Hindi ba't ang sarap-sarap tignan? Since camote cake nga itong gagawin natin, kaya kakailanganin natin ng ilang pirasong kamote. Any color naman po ng kamote is pwedeng-pwede natin gamitin dito, guys. Bali, hahati-hatiin lang natin itong mga kamote into smaller pieces dahil palalambutin muna natin ang mga ito. Nahugasan ko na nga po pala yan bago natin lutuin. Pakukuluan lang muna natin itong mga kamote hanggang sa lumambot. And habang pinalalambot ang mga kamote, ay ipe-prepare ko na din po yung paglalagyan ng ating kamote cake. Bali, gagamit lang po tayo dyan ng stainless na lagayan na papahiran ko lang muna ng mantika at saka lalagyan ng parchment paper. Ito po ay para mas madali nating mai-unmold mamaya itong lulutuin nating kamote cake. Pwede din po kayong gumamit dito ng llanera or any lagayan na available dyan sa inyo. Kapag okay na ang lagayan, ay ipe-prepare ko na din po itong chocolate na pang toppings natin mamaya. Mumurahing chocolate lang po itong binili ko sa tindahan, guys. Pwede din po kayong gumamit ng mga preferred ninyong brand ng chocolate dito. Kapag okay na din po ito, ay balikan na natin yung kamoteng niluto natin. Dito guys, lumambot na yung mga kamoteng niluto natin. Binalatan ko na din po pala yan, since madali lang namang matanggal yung balat ng kamote dito. At this point ay pwede na natin yung ilagay dito sa ating blender. Pwede din po kayong gumamit dito ng food processor sa prosesong ito, guys. O di kaya naman po, ay mano-mano ninyong pinuhin itong kamote. Ilagay na din po pala natin dyan ang dalawang pirasong itlog. Crack lang muna natin yan sa isang lagayan bago ihalo dito sa ating kamote. Ito po ay para maiwasan nating maihalo ang bugok na itlog dito sa ating mixture. Kapag okay na, ay saka ilagay ang itlog sa blender kasama ng kamote. Sunod din natin ilagay dyan ang isang lata ng evaporated milk. Ibuhos lang natin yan dito sa blender. And kapag okay na, ay saka takpan at i-blend ang mga ingredients dito. Mas mainam kasi guys na mapino natin maigi ang kamote para mas maging fine ang texture nito once na niluto na natin. Pagka-blend nga nito, ay pwede na natin itong isalin sa ating bowl. Sa puntong ito ay pwede na din natin ilagay ang iba pang mga sangkap. Maglalagay din po ako dyan ng kalahating lata lang ng ube condensed milk. Sakto lang kasi na may tira pa kaming ube condensed milk sa ref. Kaya yun na lang po ang gagamitin natin dito. Pero pwede naman po kayong gumamit ng classic lang na condensed milk. Ihalo lang natin yung maigi sa mixture at saka isunod dito ang isang kutsara lang ng baking powder. I-sift lang natin yan para maiwasan ang buo-buo sa ating mixture. Then saka isunod ang 1 1/2 cup ng all-purpose flour. I-sift lang din natin yan lahat, then saka halu-haluin ang mixture. At kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa kamote cake recipe na sinishare natin ngayon. At kung sakali pong magugustuhan mo ito, pwede po bang pakipusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na "Amazing kamote cake recipe!" Maraming salamat po! Once nga na mahalo na natin thoroughly ang mga ingredients, ay Ganito na yung magiging consistency nito. Pag ganyan na nga, ay pwede na natin yung isalin sa prepare nating lagayan kanina. Then saka natin yan ibagsak-bagsak para intact ang mixture natin hanggang sa gitna. And i-flatten natin ng maayos ang ibabaw para maganda ang magiging kalalabasan once na maluto na ito. Takpan din natin yan ng aluminum foil sa ibabaw para hindi matuluan ng tubig mamaya habang niluluto natin ito. At this point ay pwede na natin itong lutuin sa steamer. Nagpakulo na din po ako dyan ng tubig bago natin isalang itong ating camote cake. Lulutuin lang natin yan ng eksaktong isang oras sa medium heat hanggang sa bahagyang umalsa at maluto hanggang loob nitong camote cake natin. Makalipas nga ang isang oras ng pagluluto natin, ay pwede na natin i-check kung luto na nga ba ang ating camote cake. And kapag hindi basang lumabas ang toothpick, ibig sabihin niyan ay pwede na natin itong hanguin at palamigin. And there you have it, guys! Ready to serve na itong super sarap at super nakakabusog na camote cake recipe natin. O, di ba guys? Sa ilang kamote lang at ilang mga sangkap ay makakagawa na tayo ng meriendang pwedeng pagsalusaluhan na ating buong pamilya. Kaya itag mo na mga friends and loved ones ninyo mahilig sa kamote at subukan nyo na ding magluto nito.